Nahaharap ngayon sa isang kontrobersya ang actor-politician na si Arjo Atayde na di umano'y gumawa ng katiwalian sa gobyerno. Paano nga ba napasok si Arjo sa politika at ano ang kontrobersya na kinakaharap niya ngayon? The Philippine Showbiz List presents Arjo Atayde's Political Career and Controversies. Political Career. Si Juan Carlos Arjo Atayde, anak ng businessman na si Arturo Atayde at aktres na si Sylvia Sanchez, ay nagsimula bilang isang matagumpay na aktor bago pumasok sa mundo ng politika. Kilala siya bilang isang mahusay na artista na nakatanggap ng iba't ibang parangal sa telebisyon at pelikula. Noong 2022, tumakbo siya bilang kinatawan ng 1st District ng Quezon City. Bagamat tumakbo siya bilang independent candidate, sinuportahan siya ng Serbisyo sa Bayan Party ni Mayor Joy Belmonte. Sa eleksyon, nakakuha siya ng 66.85% ng boto at tinalo ang nakaupong kongresista noon na si Onyx Crisologo. Pormal siyang nanumpa bilang kongresista noong June 30, 2022. Pagkaraan ng ilang buwan, noong October 8, 2022, opisyal siyang sumali sa Nacionalista Party at nanumpa bilang miyembro sa harap ni Representative Sandro Marcos ng Ilocos Norte's 1st District. Ang paglipat na ito ay nagbigay sa kanya ng mas matatag na alyansa sa loob ng Kamara, lalo na sa hanay ng mga mayorya. Bilang artista na pumasok sa politika, may mga kritiko na nagtanong sa kanyang kakayahan at karanasan bilang mambabatas. May ilan din nagsabi na baka siya ay sumakay lamang sa kasikatan ng kanyang pangalan bilang anak ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez. Gayunpaman, ipinakita ni Arjo ang kanyang dedikasyon sa trabaho sa pamamagitan ng aktibong paglahok sa mga pagdinig at pagsusulong ng makabuluhang panukala. Bilang mambabatas, nakatuon si Arjo sa mga panukalang batas na may kinalaman sa kalusugan, kabataan, creative industry at digital innovation. Kasama rin siya sa House Committee on Creative Industry and Performing Arts, kung saan nagagamit niya ang kanyang background bilang artista upang isulong ang kapakanan ng industriya. Naging emosyonal si Arjo sa kanyang State of the District Address noong March 24, 2025. Patapos na ang kanyang termino bilang kinatawan ng unang distrito ng Quezon City at muling tumakbo para sa ikalawang termino sa eleksyon noong May 2025. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Arjo na tungkulin niyang iulat sa kanyang mga nasasakupan ang mga nagawa, ginagawa at gagawin pa para sa unang distrito ng Quezon City. Binigyang diin niya na ang pagboto ay pagbibigay ng tiwala at ito'y dapat suklian ng tapat, malinaw at totoong serbisyo. Kaya mahalaga ang transparency at accountability sa pamamahala. Ibinida rin ni Arjo na isa siya sa nagsulong na maisabatas ang Eddie Garcia Act, ang 46 Republic Acts, 65 House Bills bilang co-author, 174 bills bilang principal author at 78 House Resolutions. Kabilang sa mga ito ay ang bills approved by the House of Representatives, ang Expanded VAWC Act, Adolescent Pregnancy Prevention Act, Magna Carta of Barangay Health Workers at Magna Carta of Out-of-School Youth.
Binigyang diin ni Arjo na ang mga batas at panukala ay hindi lamang mga papel, kundi isang pangako para sa mas maayos, patas at maunlad na bansa. Para sa kanya, ang tunay na layunin ng batas ay pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Nang muling mahalal bilang kinatawan ng 1st District ng Quezon City, nanumpa si Arjo noong June 2025 at ipinangako na patuloy niyang isusulong ang mga programa at ang mga repormang sinimulan niya sa kanyang unang termino. Controversies. Direktang tinukoy ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ang ilang opisyal ng gobyerno, karamihan ay mga kongresista na umano'y humingi at nabigyan nila ng porsyento mula sa mga flood control projects na nakuha nila sa DPWH. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa mga maanomalyang flood control projects noong September 8, 2025, binasa ng Discaya couple ang kanilang magkasanib na pahayag. Sila Curlee at Sarah ang mga may-ari ng Alpha and Omega Gen Contractor and Development Corporation at St. Timothy Construction Corporation, kabilang sa mga kumpanyang pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng malaking bahagi ng flood control projects sa DPWH. Isa sa mga binanggit na pangalan ni Curlee sa kanyang pahayag si Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde. Ayon kay Curlee, kabilang umano si Atayde sa mga opisyal ng gobyerno na binigyan nila ng porsyento o komisyon mula sa mga proyektong kanilang nakuha sa DPWH. Hindi lamang si Arjo ang kanyang idinawit, kundi maging ang ama nito na si Art Atayde. Ang pagkakasama ng mag-amang Atayde sa listahan ng mga pinangalanan ay agad na nagdulot ng matinding usap-usapan at kontrobersya, lalo na't kilala sila hindi lamang sa larangan ng politika, kundi maging sa showbiz. Arjo denies benefiting from contractor after Discaya's bombshell. Ilang oras matapos ang pasabog ng mag-asawang Discaya, agad na naglabas ng statement si Arjo tungkol sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa kontrobersyal na flood control projects. Sa isang Instagram post, mariing itinanggi ni Arjo ang mga nasabing paratang. Binigyang diin niya na wala siyang natanggap na anumang benepisyo o pakinabang mula sa sinumang contractor. Anya, "I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor." Dagdag pa niya, "Have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito." Nilinaw niyang hindi siya kailanman nakipagtransaksyon o nakipag-ugnayan sa mga taong binanggit sa imbestigasyon at mariing itinanggi na may katotohanan ang mga ibinibintang laban sa kanya. Iginiit din niya na hindi niya ginamit at kailanman ay hindi niya gagamitin ang kanyang posisyon bilang kongresista para sa pansariling interes. Pinaliwanag ni Arjo, "I have never used my position for personal gain and I never will." Tiniyak niya na gagamitin niya ang lahat ng legal na paraan upang linisin ang kanyang pangalan at papanagutin ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon laban sa kanya. Anya, "I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread these falsehoods."
Maine Mendoza backs husband Arjo amid Discaya allegations. Umalma si Maine Mendoza matapos siyang makatanggap ng hate at personal attacks uli ng kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang asawa na si Arjo Atayde na inakusahan umano ng panghihingi ng pera mula sa mga flood control projects. Sa pamamagitan ng kanyang social media post sa X, mariing iginiit ni Maine na walang basihan ang mga paratang laban sa kanyang asawa. Hiling niya sa publiko na huwag munang magbitaw ng mga mapanakit na salita o atake laban sa kanilang pamilya hanggat walang malinaw na ebidensya. Anya, "Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family until facts come out." Sa niya ipinakita ang suporta sa kanyang asawa at idiniin na tapat ito nagsisilbi sa kanyang distrito. Dagdag ni Maine na mula pa sa simula ng termino ni Arjo, nagsikap na itong gampanan ang kanyang tungkulin bilang kinatawan ng unang distrito ng Quezon City. Anya, "I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning." Sa huli, ipinahayag ni Maine ang kanyang taus-pusong pag-asa at panalangin na ang tunay na may sala ang siyang papanagutin at ang mga inosente ay hindi madadamay sa issue. Anya, "I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair."
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!